Hello guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel guys. So, magandang magandang umaga ngayon. Uh, wala tayong harvest kasi umulan, basa yung mga puno. Di pwedeng mag harvest kasi mababasa yung guwantes at saka damit. So, kaya tayo uh, gagala tayo guys. So guys, uh, bago ko ipagpatuloy itong aking video, sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, subscribe, at pindutin ang aking notification bell para lagi po kayong updated sa aking susunod pang mga video. So let's go guys. So masyal tayo. Ito. At eh, dala akong payong kasi baka umulan. Maganda na yung sigurado. Uh, may nagbabacuum sa kalsada. Ayan, ayun yung truck. Kaya nagbabacuum niya. So guys, uh, binabacuum yung kalsada. Yung mga dahon na maliliit na pumupunta sa kalsada, eh, yun, hinihigop ng truck para walang kalat. So, tayo, uh, lakad-lakad tayo para so tayo ngayon pag lakad tayo. So,
싸운 건 아니고 막 어디서는
so lakad-lakad tayo. Madaanan tayong kakilala. So, ito, ayan, uh, lakad tayo. So, ito mayroon din orange dito. Yan. Tagal pa yan mahinog.
So, punta tayo ng dagat. Doon tayo. Yan, dito sa gilid. Uh, eh, dadaanan din tayo rito. Sunkist. Yan. By November, mga idol, mga guys, uh, talagang tuloy-tuloy na ang harbisan kasi orange na halos lahat yan. So, kaya inyong sasaksihan. Yan. Iikutin po natin lahat dito, lahat ng farm para makita nyo rin ang buhay ng mga farmers dito sa Jeju Island, South Korea. Yan. So, papasyal ko kayo. Guys, samahan nyo ako at ikutin natin ang buong Jeju. At so, may mga darating tayong tropa pala, mga idol, mga guys. Lapit na sila dumating dito. Ah, limang Pinoy atin nakakasama dito sa Jeju Island. So, bali seasonal B, seasonal visa sila rito. So, uh, tinihintay ko para igagala ko sila dito. Yan. Medyo umaambon guys. Uh, kaya so wala kasi akong ano, kaya oh, may dadaanan na tayong isang farm. So malaki yun. Tapos ito naman yung pangalawa. Yan. Dadaanan din natin. Yan, farm din to. Yan. So, lakad-lakad lang ako.
Wala pa gaanong hinog dito. Ayan. Wala pa siyang hinog. Medyo madilim pa guys. So, ayan. Wala pa ganong hinog. So, lakad tayo guys. So, pasyalan natin lahat yan. Lahat yan. So, bali tomorrow, uh, sure na yung aming harvest bukas kasi tuyo na yung mga puno. So, yan. Kaya bukas na lang kami mag-harvest sa farm ng aking anak, di manugang. So, guys, so, so ito na pala yung ikasampu ng aking paglalakad. Ayan. Bali, ikot ko kayo. So, hello, hello. Ah, nabati ko kayo ng lahat ng magandang umaga. Luzon, uh, Visayas, Mindanao. Good morning, good morning. Mabuhay kayong lahat. So, ito po ang inyong lingkod, Manny Naparato. So, sana ay huwag kayong magsawang manood ng aking mga videos para tuloy-tuloy pa yung ating pagbablog. Ayan guys, titignan nyo yung semento. Uh, basa pa yung kalsada. Ayan. So guys, uh, uli na akong magpapaalam sa inyo. Uh, thank you for watching. So, bye-bye.